Sino ho bang inyong mga abogado po dito?
Ah, ang abogado po namin dito ay sila, ah, Revelyn Dacpano po, Direk Revelyn Dacpano, si sila po kasi yung ano, si, ah, Direk Marlon Buwan. Ah, marami po kasi sila sir, pero hindi ko po masyadong ma-memorize ano.
Opo, opo, opo. Opo, opo. Pero, opo, sila ho ba ay mga abogado ng Public Attorney's Office o mga private uh, lawyers po?
Hindi po, sila po yung, ah, abogado ng ano, ng Public Attorney's Office po.
Okay, sige. So ano po ang sabi po sa inyo nung lumabas po itong balita ngayon na dismissal nga nito pong isa sa mga kasong isinampa ng inyong grupo? Ano po sabi sa inyo? Kayo ho ba'y mag-aapila pa sa D O J Secretary o papanik na, pupunta ng Malacanang o papanik ng Supreme Court?
Ah, sinabi lang po sa amin na magpa-file po kami ng, ah, motion to re- to review, ah, motion to re- reconsider po pala, correction.
Oo.
So na-file, ang alam ko na-file na po yun nung, hindi ko alam kung Thursday or Friday po yung na-file yung motion to reconsider po.
Okay, ah, kasi nga po, kasi nga po sinasabi dito, Enero at diyes pa na ho pala ang naturang resolution, pero kahapon lang naibalita, so nakakuha ng advance copy ang inyong mga abogado kaya nakapaghain na po ng motion for reconsideration.
So yun po yung Yes po sir, tama po kayo.
Okay, sige po. Okay, good, sige. So ngayon po, klaro na po ito. Ah, ito pong kay, kayo ho mismo, ah, meron kayong anak na naturukan po ng Dengvaxia?
Yes po sir, meron po.
Opo, opo. Ah, ah, nangyari po ito kasi nga ng twenty sixteen, di po ba? Ano, kumusta po yung bata ngayon?
So far ngayon ay medyo okay naman po, kaya lang may mga time po kasi na, ah, minsan dumarating pa rin yung punto na duma-, ah, dumadaing pa rin siya ng sakit ng ulo.
Mhm.
Ah, nagkaroon po kasi ng, parang ang nangyari po kasi sa anak ko, parang naapektuhan po yung behavior niya. May time na hindi mo ma-explain na biglang nagwawala.
Mm-hmm.
Ayun, ganun po.
Opo, ito, ito pong anak niyo nung panahon po na nabakunahan ng Dengvaxia, anong grado niya at saan po itong eskwelahan?
Dito po sa ano, ah, Tayuman Elementary School ng Binangonan Rizal po. Ah, siyam na taon, taong gulang po siya nang maturukan, nasa grade three po, sir.